Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong umaga ay magpapakain tayo sa ating mga alagang manok at itik. Tara! Ayan na sila, oh. So, diba? Gustong gusto nila yung ganito pagkain, oh. Giniling ko yung dahon ng Madre de Agua, puno ng saging at saka kangkong. Tapos nilagyan ko na ng ano, hinaluan ko ng Madre de Agua at saka bahaw. Ito po, tsaka darak. Yun po. Ganun sila, oh. Doon na naman tayo sa kabila mamaya-maya. Oh, di ba? Saya sila. Dami-dami na rin. Ano sila, oh. Mga halong ano yan. Patani. Ayan, oh. Sa kabilang area naman tayo mga boss, doon sa may itik natin. Let's go! Yun, oh. Dito na po tayo sa itikan at saka manukan. Ayan, mga manok. Ito yung mga itik ko, oh. Kumusta kayo? Ha? Maya-maya ko na sa pakakain ng mga boss. Unahin ko lang yung mga alaga kong manok. Ayan. Kaya dito tayo. Ah! Yeah. No, gusto kayo. Ito na natin ilagay yan.
Yan sila. Native chicken, halong native chicken din yan mga boss. Yan, at saka yung black australorp po. Saka mayroon na naman yata itlog dito. Uy, mayroon na naman oh. Ano po. Kaya hanggang dito na lang po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.